Hello mga lalabs, mga vayuts! Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga tanghali, hapon saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout. At sa mga kapwa ko po O F Ws around the world, marhaba bikom, sabah al khair or masah al khair sa inyo pong lahat. Uh, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ay uh, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share mga lalabs, mga vayots. Ah, ang ating pong topic ngayon ay kapwa ko po O F W na kung saan ay hindi pinalad makauwi ng buhay sa kanyang pamilya sa Pilipinas at sa lugar niya na lugar ko pala to, no? Davao. So, dahil nanood ako kahapon ng Raffy Tulfo in Action, may napanood ako kasi dito sa title is Labi ng O F W na nahulog sa building na iuwi na. So yun, kinlik ko, pinanood ko, ayun na, napag-alaman ko nga na doon sa Jeddah, Saudi Arabia. So nang dahil twelve years po ako sa Jeddah at ako'y nakatira sa Al Faisaliah sa likod ng uh, Doctor Irfan Hospital, kung saan may kasama ako at kaibigan ko sa loob ng ilang taon sa bahay. So, lumipat siya sa lugar ng Hai Rauda or Al Rauda, kung saan dito nangyari ang krimen or pagkamatay ni Kabayan. So, panoorin po muna natin itong uh, video muna sa Raffy Tulfo in Action. San, konti lang kasi nagtugma po. Dahil tinext ko po kaagad ang aking kaibigan doon sa Jeddah kung may nabalitaan ba siya na ganitong nangyayari kasi ang Hai Rauda ay hindi naman yun gaano kalaki. So pag may mga ano doon, mga nangyayari, lalo na mga Pilipina, nagkukwentuhan po yan doon sa Sarawat. So, pakinggan po natin mga kababayan, mga loves, mga bayot.
Magandang hapon din po.
Ma'am, una sa lahat, ang aming pong uh, taus-pusong pakikiramay sa inyong kapatid po na si Ma'am Priscilla May Cartagena na isang ah, O F W po natin sa Jeddah. Ah, Ma'am Nisha, maaari niyo po bang maikwento ah, kung ano po ang nangyari sa ating ah, O F W po?
Last July twenty-one, Friday, last year, day off niya, so pumunta sila sa grocery sa Jeddah.
Mm.
And then, um, yun nga, may nagkayayaan, so may pinuntahan sila doon. Hanggang sa may nag, pagkasabado dito sa Pilipinas, ng madaling araw, may nag-contact na na missing yung kapatid ko. So, <laughs> yun nga po. Kaya ano, pag, yun nga po, na, na-confirm na nahulog nga daw po siya sa building sa Al Rauda. Tapos after almost seven months, dumating po yung bangkay ng kapatid ko.
Nung Lunes lang po ng umaga, madaling araw.
So, yun mga lalabs, mga vayots ang nangyari dahil nga daw nahulog. So, agad ko po tinext mga lalabs, mga vayots ang aking uh, kaibigan, no, doon sa, uh, saan na ba yung kanyang ano dito, sa messenger. Sandali lang ha kasi hanapin ko pa. So agad ko siyang tinext at tinanong. So sabi ko dito, Day, kasi pareho naman Bisaya. So makakaintindi. Sa mga, baka may makapanood dito sa vlog ko na to, pakishare po mga lalabs, lalo na sa Davao. Uh, ito no, ang may share ko lang na information po dito base sa aking uh, best friend na nasa Jeddah, sa Hai Rauda din. So tinext ko, ang sabi ko dito, Day, uh, meron palang namatay na Pinay dyan sa Hai Rauda, seven months bago lang nakauwi yung kanyang bangkay or patay na lawas. Tumalon daw sa building. Meron ka ba, meron ka bang nabalitaan yan? So, nag-reply siya na wala ate. Pero sabi niya, may, pero may nagsabi sa akin na ka, kaibi, na kasama ko na may Pinay na patay na uh, na daan, uh, patay na daan, sa, kasi Bisaya to eh. O, patay na daw na inihulog sa bintana sa likod ng building dahil pinagtulungan daw ng ibang lahi na Egyptian. Ang nakalagay dito eh. Gitabangan daw og ibang lahi, Egyptian. So yun. Pinagtulungan ng ibang lahi, Egyptian at ibang lahi. Dinala daw sa ng kanyang kakilala. So tugma doon sa sinasabi ng ate na may pinuntahan uh, na pagkatapos maggrocery, di ba, may pinuntahan sila. So ito yung sabi dito ng kaibigan ko, dinala daw o dinala ng kanyang kakilalang madam dahil mag-attend ng birthday. Uh, sa dihang nahu, uh, sa dihang nahubog ang Pilipina didto nagitabangan lagi daw og o yun, ginahasa daw. Tapos siguro nanlaban ang Pinay kaya pinatay tas hinulog. So ito yon. So i-translate ko ulit sa Tagalog. Ang sabi niya, ang sabi ng kaibigan ko dito, dinala ng madam dahil mag-attend ng party, ng birthday. Nung malasing ang Pilipina, doon na pinagtulungan, ginahasa, siguro nang laban yung Pinay, kaya pinatay at inihulog sa bintana. So ito yung message ng aking uh, kaibigan.
So yun po lang ang mai-share ko dito mga kabayan. Nakakalungkot po. Kaya ako kahit uh, dito may tiya ako dito, may mga pinsan ako. Pero doon lang ako nag, um, kung hindi ako pupunta doon sa mga mall or kung sa, hindi ako pumupunta or sumasama sa mga kaki-, nakilala ko lang kung saan na sasama sa kanila, saan sila pupunta, lalo na mga bahay-bahay, party-party. Although hindi din ako mahilig sa party, pero nag-iingat po ako na hindi ako, ayaw ko sumama sa mga ganyan no na mga kasiyahan. Although kasi uh, siguro si Kabayan ay bihira makaka-attend ng mga party-party doon sa Saudi, sa Jeddah. Kaya siguro naengganyo si Kabayan at nagtiwala din siguro siya sa kanyang sinamahan na akala niya ay walang uh, mangyayari sa kanya or hindi siya gawan ng masama. Kaya ang masasabi ko lang, kahit kapwa mo pa Pilipino, kung hindi mo kilala ng lubos, huwag po magtitiwala para hindi ka mapahamak. Di bali nang mag, uh, mag-day off ka, magpunta ka ng grocery, magpunta ka ng mall, mag-isa mo, kaysa pupunta ka sa mga bahay-bahay dahil uh, matatandaan ninyo, anong taon ba iyon? Parang uh, two thousand, hindi sixteen, seven, fourteen or two thousand fifteen, something ganyan, na may nabalitaan dati na uh, isang Pinoy na badidang, na akla na uh, natagpuan na lang na wala ng uh, para organ nga yata yun eh, doon sa disyerto ng Jeddah. O, ang istorya din doon noon is uh, nag-inuman sila kasi weekend yun eh, pagka Huwebes ngayon, pagkabukas Biyernes walang pasok. Doon yun sa high, uh, hindi sa High Road, uh, sa Bawadi yun. Pumunta doon at uh, siyempre mga kaibigan, nag-inuman sila ng sadike. So nung nalasing si Akla, around mga three o'clock yata, three thirty ng umaga, uh, siguro inatake ng kanyang kalibugan si Akla, lumabas at sinabi daw sa mga kasama na maghanap siya ng fafa na siguro maka, makaka uh, eyeball or basta alam niyo na kung anong gagawin nila, kayo na bahala. Dahil uh, nalasing na si Akla, nagiinit ang katawan, so kailangan niya ng uh, tawag dito, ikiyod-kiyod. Yun na yun. Since noon, hindi nila nakita si Akla. Nalaman na lang nila ilang araw na na may Pinoy na patay na lumul, ano na yung katawan, uh, papunta na sa decomposition, eh, doon sa disyerto. So, yun, napag-alaman nila na yung akla na kainuman nila ang nawawala. At yun, nung ineksamin nga yun ay warak ang kanyang palikuran. At Nawala pa yung kanyang mga ibang organ, no? Parang kinuha, something ganyan. So, huwag talagang magtiwala, mga kababayan, mga lalabs, mga vayots, mga kapwa ko po O F Ws. Magpunta-punta kung may magyaya sa inyo na punta tayo doon dahil may birthday yung kaibigan ko, ganyan. Huwag po. Para na rin yun sa sarili ninyong safety. Yun ang may advice ko. So, yun ang uh, napag-alaman ko na yung Pinay na yun na kababayan ko na taga Davao ay uh, yun pala ang nangyari. Bago pala yun inihulog sa bintana, ay isa na po di umano siyang malamig na bangkay according doon sa kasama ng kaibigan ko na nagkwento sa kanya. Sana po makamtan po ng uh, ni Kabayan ang hustisya para naman uh, sa ikakatahimik ng kanyang uh, kaluluwa. So hanggang dito lang po. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.